Good morning, nandito kami sa Calomintao. Kami ay nangunguha ng mga bato na gagamitin para sa landscaping. Kami ay nangunguha ng bato, ayan yung mga kasama ko. Kanya-kanya ng dampot ng bato. Ayan sila. Puti. Magaganda palang bato dito. Yun. Ganito yung mga kinukuha namin, no? Pang landscape. Kakamada tayo ng bato dito sa pickup. Ito ang aking mga kasama. Puno pa. Malapit na mapuno. Saan ka, sila. Pagkatapos nga mamulot ng bato ay oras na para magmerienda. May baon nga rin sana kami dyan na kanin at ulam, kaya lang ay wala pala kaming nabitbit na plato. Kaya ito, magkakape na lang muna kami. At habang nagmemeryenda, ay nilibot ko na rin ang lugar. Ganda ng view dito. Yan, against the light, pero doon yung pinakadam. Ganito kalinaw ang tubig dito. Linaw. Guys, kape muna tayo. Kapihan na. Tapos na kami magkarga ng bato dahil konti lang, maliit lang yung sasakyan na dala namin. Yun. Kung nung isang araw, yung agang-aga natin na nasa ano, river wall ng Elvita. Ngayon ay agang-aga rin natin nandito sa river wall ng Calomintao. Ganda dito, guys. Oh. Yun yung pinaka dam niya. Tapos, nandito yung mga kasama natin. Ayun sila. Diretso pa to, malayo pa tong ano na to. Kalsada na to. May kalsada siya sa ibabaw. Diba? Ayan yan. May mga cottage yan, guys. Yung mga cottage na yan, pinapaupahan yan ng mga katutubo. 500 isang cottage. Ayun, yung mga kasama ko na nanlilimot ng bato. Ayun sila.
At ito, nakauwi na kami. Nagbababa na ng mga bato na kinuha namin.
Angat, iangat sana yung ano.
Sunog na ho.
Tayo tayo nito. Pag-alis doon, kain. Pagdating, kain.
<laughs>
Yan lang. Akala mo, kain na kami.
Kain po tayo.
Sa May 1 nga ulit, eh.
Kain po.
Pagka nakatupad na daw siya, siya na ang manunundo sa sunod na pagsamba.